Naniniwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na kailangang investigahan ang pagkatao ni Banban -Ban Mayor Alice Guo. Suportado naman ito ng mga mambabatas. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilla. Kilala ko lahat ng mga tigatarlak na politiko. Walang may kilala sa kanya. Kaya nagtataka kami kung saan nanggaling ito, bakit ganito ito, eh, hindi namin malaman. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ipinagtataka ang tunay na pagkakakilanlan ni Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Naging matunog ang pangalan ni Go nang salakay ng operasyon ng Pogo sa Bamban na nakapuesto lang sa likod ng munisipyo. Pinabulaan ni Mayor Go na konektado siya rito pero lalong nagtaka ang marami sa background ng Alcalde dahil hindi masagot ang maayos nang busisiin ng Senado ang pagkatao niya. Isaan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo? Hindi ko na po, Your Honor, hindi ko na po alam. Di masagot ang alkalde kung bakit labimbitong taong gulang na siya bago na irehistro at ang hindi tugmang citizenship ng kanyang ama sa kanyang birth certificate at dokumento sa negosyo. Sino naman po sina Jian Zhongguo at sa Lin Wen Yi? dahil pareho po ang address nila bagamat Chino uh, po sila. Opo, uh, bali mga kasama po sa negosyo. Sino naman yung James Jong po? Siya ba yung binanggit niyo kaninang uh, sabi niyo nag-iisang uh, kapatid niyo, half sibling sa ama? Uh, hindi po. Sino po siya? Uh, yan po yung Chinese team po ng, ng tatay ko. Sinadya namin ang Bamban Municipal Hall alas 10 kaninang umaga. Noong lunes pa umano huling nagpakita ang alkalde sa munisipyo. Binalikan namin ang munisipyo kaninang tanghali dahil may post ang alkalde na tumanggap daw siya ng bisita sa kanyang opisita sa munisipyo pero hindi namin siya nakita. Sir, ang si Mayor. Eh ano yung post sa Facebook niya? Ha? Pumunta po ba siya rito ngayon? Sa post niya kasi meron siyang winel kami. Eh. Kung malabo ang tunay na pagkakakilanla ni Mayor Go para sa ilang empleyado ng munisipyo. Super po. Dedicated po siya talaga sa trabaho niya. Kasi hands po talaga siya. Minsan nga po, uh, ginagabi siya hanggang kami uuwi na siya, hindi pa. Naniniwala po ba kayo na connected siya sa Pogo? Uh, hindi po namin alam. Pero Uh, hopefully, ma'am, hindi naman po siya kasi mabait naman si Mayore. Dinayo namin ang barangay Verehen de los Remedios kung saan sinasabing nakatira ang alkalde. Hindi siya may waga. Nakita ko na siyang daladalagita. Dal dala dala 207, kasi yun nga, naasikaso yung ano sa barangay. Pumunta siya sa barangay, nagpapaalam. Nah. O, yun, may, may bago, yung farm na nga, yung farm niya na dito. Hindi ko alam kung anong, pamumuhay uh, niya. <laughs> Basta alam namin, nung nanalo siya sa eleksyon dito. Ngayon yun lang, parang eleksyon. Na? Nakilala namin. Kaya kailangan talagang investiga. So kasabay ng sa, sa Bureau of Immigration, pati uh, siguro may mag-question na ng kanyang citizenship. Uh, yun, lahat, iimbestigahan natin yun. Kasama ang uh, imbistigasyon ng mga hearing na ginagawa ng Senado. Suportado ito ng ilang mambabatas. Malaking garapalan na ito. Eh. Uh, uh, itong may Bamban Mayor Alice Guo, sa kanyang mga sagot, tinanong natin, maigit talaga pang Pilipino ito. I mean, oh, hindi siya dapat maging mayor kung hindi mapatunayan Pilipino siya. Dapat lamang na tanggalin na ito bilang mayor. Pagkat uh, hindi ang ang sa akin eh ang Chinese hindi lamang yung ang China, hindi lamang gustong kontra ng West Philippines, eh. pati buong Pilipinas na eh. Uusisain din ng kamara ang Bureau of Immigration sa isyu ukol kay Go. Kelaizel Pardelia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.